Hindi na lang para sa mga bagets ang computer class at gym sessions. Ang isang recreation center sa Makati City, inaalok na rin ito sa mga senior citizen. Balita hatid ni Valerie Tan.
Dalawang taon nang nakalilipas nang nagkasakit ang walumpu't limang taong gulang na si Remedios Guevara.
Nung araw, nagka-mild stroke ako eh. Hindi na ako makagalaw ng kamay at saka half of the body.
At para malibang siya, dinala siya ng kanyang mga anak sa Sunshine Place Senior Recreation Center sa Makati. Simula nito ay nakita nila ang malaking pagbabago sa kanya.
Naging happy siya and she, I think she regained her youth. Kasi may energy siya to go with us to the mall, to go out of town trips with us.
Miski matanda na pero I feel young. <laughs>
Tinayo ang Sunshine Place noong twenty fourteen para sa mga seniors na tulad ni Lola Remedios.
We wanted to provide a venue for senior and older adults who are sedentary. And so they are looking for a place where they can be physically, mentally, and socially stimulated.
May iba't ibang classes rito na pwedeng salihan. Para maging physically active sila, may gym session at dance exercises. At para hindi sila mahuli sa pagiging techie, may computer class at iPad class. Para sa artistic side naman, may piano class at painting class.
I wanted to learn. I wanted to find out if I had any talent. And um, I heard from friends that uh, uh, painting can make you, make you relax.
May restaurant din rito para healthy eating sina lolo at lola. Para ma-enjoy ang kanilang facilities, may monthly membership fee na kailangan bayaran.
This place is a safe place for them and to learn and enjoy new, new things and then to do things with their peers.
Payo nga ni Lola Remedios, kahit may edad na, mas maigi na may pinagkakaabalahan.
Kung palagi na lang sa bahay at saka hindi ka na lalabas, hindi ka na mag-aayos, ano, parang deterior- deteriorating ka.
Hindi limitasyon ng edad para ipursige ang interes mo at mag-enjoy sa buhay. Valerie Tan, G M A News.